Kakalaki ng kuryenteng ito. 7,000 eh. Balda na naman ang bulsa sa pagbabayad ng kuryenteng ito.
Ano gayang dala mong yan?
Eh, di bill ng kuryente. Pagkakalaki na ating kuryente. Oh, 7,000.
Ay, saan tayo kukuha ng babayad diyan? Magsabi ka kay Noel.
Nasaan ka si Noel?
Naroon sa kubo.
Shout out ho sa 205 viewers. Kape ho tayo. Kumusta ga kayo? Ako ay bihira-bihira na lang mag-live eh. Anong pangalan ng isang iyon? Siya, hindi ko na ho mabasa ang inyong mga sinasabi. Ang mahalaga ho'y nababasa ko ang inyong mga pangalan. Basta shout out ho sa inyong lahat. Talagang hindi ko ho maisa-isa eh. Kaya ko'y nagsipagkape na. Magandang umaga ho sa ating lahat. 205 viewers. Magandang magandang umaga sa inyo. Kumusta kayong lahat?
Live ka ga?
Oh, bakit ga?
Gawa na rin ating bill. Kalaki, 7,000.
7,000?
Oo.
Kalaki ang inabot niya.
Ay, oo nga eh, kalaki.
Saan tayo kukuha ng ibabayad diyan?
Ba, lalo hindi ko alam kung saan tayo kukuha babayad diyan.
Dati naman ikaliit lang, ba't yung inabot ng 7,000?
Kaya nga.
Yari, eh, tama-tama ako yung naka-live.
Oh, sige.
Yun yung shout out nga Meralco, ba't dati naman ikaliit na ating bill, ba't ngayon ikalaki?
Shout out ho sa Meralco. Huwag niyo naman sabihin may liwanag ang buhay. Tunay na pag nakikita ko ho aming bill, eh, nagdidilim ang aking paningin.
Shout out ko muna ang live na rin. Tek na yan ah.